Sa akin eh, trabaho. Alangan, gibain ko yung maayos ko.
Oo.
Para may trabaho lang.
Oh. <laughs> Asan ba dapat gigibain mo?
Maghanap daw tayo ng sira.
Oh. <laughs> Sira?
Oo, mga sira-sira para mga sira.
Ah, sira ulo? Kaya natin?
Hindi, nakahanap na ako eh.
Saan?
Itong dalawa to. <laughs>
<laughs> Gagi.
Sumama na ako para tatlo kami.
Sa totoong buhay mo, ano?
Taga ano lang, taga-dala lang ng pinamili ni ma'am.
Masaya ka ba sa mga trabaho natin ngayon?
Yeah, I'm so happy.
Why?
Super happy because I'm not tired.
Oh?
Man!
Buti nga sumapi sa kanya, bubong na, ko sa inyo.
Oo. Ay, mahirap na pumunta ron. Kaya kung ang sumapi sa akin mga 16 palapag. Tapos medyo umangat-angat pa, maghanap pa ng 24.
Ganun, ganun, ganun sa rooftop.
<laughs> Hindi, magkaibigan naman tayo, pre. Nakikita mo yung nag-ano, na ano, pag nandun ka na lumaban, ako si Superman.
Anong stage na yan?
Stage 7.
Yun. <laughs> Grabe yung sabi niyan.
Ang kaibigan kong si Batman, magkatabi lang kami.
Ikaw ka na. I can fly without wings!
Kanta ka na habang nasa hangin ka na.
Matindi ang sumapi.
Sabihin mo na, mamaalam ka na. <laughs> Goodbye! My dead body.
Down, down to hell!
Kaya ayaw mo talaga doon. Ayaw mo sa... Saan ba yun, pre?
Yeah, Bataan.
Bataan?
Ayaw ko na, may sapi ron.
Matindi ang sabi doon.
Mabuti na sapi ron, isang palapag lang. Puta, 16 palapag.
<laughs>
Ako si Superman, gagaya-gayang ka pa ron.
Sabi na naman pre sa taas.
Tapos pagdating mo rito, pre, bakasyon na.
Oh.
Diba? Ang hiling mo ay, ano na, yung nag-fusion ka na. <laughs> Tapos yung isa, nagarigan-rigan na.
Teleport, teleport, teleport.
<laughs> Matindi sabi doon.
Sigaw!
Puta, lahat na ng kartos tinira butik.
Ibang, ang putay na sapi na yun. <laughs> Magkalaban na kayo.
Ang mahirap no kung hinuhuli mo na yung araw.
Ano, pre?
Araw napakalapit na.
Paano mo mga pag sinasabihan, ano pa ba nangyayari pag sinasabihan ka?
Parang yung natanong ko pre sa ano, tangin akala ko kung anong ginagalaw.
Yun na nga yun.
Yung rugby ball siya sa...
Oh, rugby boy, mga rugby boy.
Kaya kung anong ginagalaw, nakadaka sa araw.
Kilala mo to? Tapos yung isa na, yung
Hinuhuli niya daw pala yung araw.
Sa KM.
isa nag-fusion na, cute! Ang goto na, ay nagkatabi yung kaibigan ko.
Oo.
Suwabe na, ring!
Ghost Fighter.
Yaw, humahawi na yung dagat. Ay, mga tama na yan. Kaya ayaw ko talaga doon, pre.
Ah, talaga. Matindi yung mga sabi.
Malakas ang sapi. Dito na lang ako at mga small town lang.
Malipad-lipad ka doon sa tagkabilang building.
Kakanta ka lang ako si Superman.
Superman!
Ang kaibigan ko si Batman. Kami ay suicide man.
<laughs>